Dito natin malalaman kung naka-sign in ba sa ibang device ang ating mga Google account. Mahalaga na secure at naka-private ang ating mga Google account dahil dito natin makukuha ang ating mga authentication code sa tuwing tayo ay nagpapalit ng password sa Facebook. So kung papaano, sundan nyo lamang po ang video. Unang-una mga kabox, buksan lang po natin ang ating mga phone settings. Scroll up at hanapin ang Google. Find and select your Google account here. Then pindutin ang Manage your Google account. Pindutin ang Personal Information. Scroll up at hanapin ang phone number. Din dito natin makikita kung saan naka-login or naka-sign in ang ating Google account. Turn off lang natin guys kung naka-sign in sa ibang device ang ating mga Google account para hindi nila malalaman o makukuha ang mga authentication code na nasisend sa email. So yun lang po guys. Sana nakatulong sa inyo ang video. Don't forget to like, comment and share. Kung gusto nyo ang ganitong content, follow me for more.